Narina. Usap-usapan ngayon ng isang bagong Asian store na tinatawag. So, today's video ay pupunta kami ngayon sa main square or pinaka-main ng Zagreb kasi nga usap-usapan ngayon ng isang bagong Asian store na tinatawag nila na Himalaya. I-try namin pumunta doon kung ano-ano yung mga products na binibenta nila kasi mas marami daw mga Pilipinong produkto na binibenta nila.
Dumating kami dito sa main square at hinanap namin agad yung Himalaya store. At itong mga taong ito is may activities sila eh, which is cultural activities, iba't ibang pananamit ng mga European. So ang daming tao, 6:20 na pero maaga pa kasi nga summer na dito sa Croatia. Sobrang init, guys. After 7 minutes ng paglalakad, ito na, dumating na kami sa Himalaya store. Ang dami-daming taong bumibili.
Tag €3 lang. Condense nga gatas.
At nag-decide na nga kaming umuwi pagkatapos namin bumili. At ayan, ang dami pa ring tao at nagpe-perform pa rin sila. Pero ayaw na namin pumunta dyan, baka maiwan na kami ng bus. Yun lang guys, maraming salamat sa pag-watch. Sa susunod ulit, masalamat.